Yung friendship kasi namin, bago 'tong invitation for Marjo, parang may mga kita-kits na rin or meron na rin mga get-together na alam mong anytime tawagan ng isa, pupunta. Nung mangyari yung Judy Ann's Kitchen,
Judy Ann's Kitchen! Ang ganda mo mag-shake, love team.
Grabe ka naman makashake mo. Lalagyan natin ng... Anong gusto mo ilagay sa loob?
hindi pa natin iniisip yung movie eh.
Kasi binubuo pa yung material during the time.
Yes. Tapos nagkita-kita kami doon, tapos talagang nagkaroon kami ng ibang klaseng bonding. Nung ito na, nung magkakaroon na ng movie, parang bagay talaga na meron ganon.
Hmm, kasi may mga friends si, actually friends namin noon, doon sa storya.
Mm.
Nung binabasa pa lang namin, pinangarap na namin agad na sana si Judy Ann to, sana si Mylene, sana si Doming, sana si Lisa, sana, sana, puro sana lang talaga.
Mm. Oo.
Alam namin susuportahan kami kung hihingi kami ng suporta, pero schedule, pagsama-samahin, ah, pero yun na nga, parang tinry namin kung possible, naging posible.
Yes! Woo!
So nakasama namin sila.
Correct. Mula nung nag-umpisa kaming love team ni Marvin, ang gusto namin makita sa mga tao kung ano kami. So very natural lang kami sa kanila. Etong sa movie, dahil friends din namin yung nandun, natural yung naging iyakan, natural yung naging damayan.
Ang galing ni Jolina doon.
Uy, ano ka ba? Walang ganun.
Sobrang galing niya.
Basta, ang ganda. Ang saya, hindi, ang ano lang, nakakaiyak lang dahil totoo yung nararamdaman namin nung time.
Sobrang galing niya.